Tamang posture para sa paglalakad. Ang paglalakad ay isang simpleng aktibidad at dapat itong manatiling simple. Nakalimutan na nating maglakad ng maayos dahil marami sa atin ang may desk job. Marami sa atin ang nag-shuttle lang sa pagitan ng kama, kotse at desk lang. Para sa amin, ang paglalakad ng isang milya o higit pa ay nangangailangan ng labis na pagsisikap at oras. Gayunpaman, mahalagang isama natin ang paglalakad sa ating pang-araw-araw na buhay. Ngunit habang sinisimulan natin ang pagdaragdag ng pinakasimpleng paraan ng pag-eehersisyo sa ating pang-araw-araw na buhay, mahalagang gawin natin ito ng tama. Ang tamang posture, ang tamang oras at tamang saloobin ay mahalaga. Ang wastong posture sa paglalakad ay mahusay at madali sa katawan. Ang hindi magandang posture sa paglalakad ay maaaring magdulot ng maagang pagkapagod, kakulangan sa ginhawa at maging pinsala. Ang tamang paglalakad ay kinasasangkutan ng buong katawan mula ulo hanggang paa. Isa, ulo, maglakad ng mataas, huwag sandalan pasulong, paatras at tumayo ng tuwid. Hindi mo kailangang tumingin sa ibaba. Laging umasa, kahit 20 talampakan sa unahan. Ang baba ay dapat na parallel sa lupa at ang mga tainga ay dapat na direkta sa iyong mga balikat. Ang iyong likod ay dapat na tuwid at hindi dapat nakayuko at naglalakad. Tumutok sa ulo at buong katawan ay mahuhulog sa linya. 2. Balikat. Relax, sabay kibit ng balikat at hayaang bumagsak ang mga balikat at iangat ang iyong dibdib. Kung ikaw ay na-stress, maaaring masikip at nakataas ang iyong mga balikat. Pinakamabuting pakawalan ang sarili at magpahinga. Hayaang bumagsak ang iyong mga balikat at itaas ang iyong dibdib. Maglakad ng mapagmataas at may kumpiyansa. 3. Arms. Swing. Ito ay bumubuo ng dagdag na momentum at nagpapataas ng calorie burning. Ang mga kamay ay dapat na nakaka-relax. Ang kabaligtaran ng koordinasyon ng braso at binti ay dapat na naroon at ang iyong mga braso ay dapat na magkadikit. Tinitiyak ng paggalaw ng iyong binti at braso na ang iyong katawan ay nasa malapit na koordinasyon sa paglalakad. Nakakatulong din ito sa pagbuo ng momentum at pagpili para sa isang opsyon na tinatawag na power walking, isang pambihirang paraan upang mawalan ng timbang.
4. Core. Brace your core. Ang core ay ang muscle group na pumapalibot sa torso o sa mid-skeleton. Nagbibigay ito ng katatagan at dapat ay activate habang naglalakad sa pamamagitan ng paghihigpit ng iyong mga kalamnan sa tiyan. 5. Legs. I-align sa eye level. Ang mga balakang ay dapat na medyo pantay. Ang mga binti ay dapat komportableng indayog sa iyong hakbang. Panatilihing baluktot ng mahigpit ang iyong mga tuhod at huwag gumulong papasok o palabas habang naglalakad. Ang iyong mga tuhod ay dapat manatiling maayos na nakahanay sa mga balakang at paa. 6. Talampakan, flexible. Ang mga takong ay dapat na unang hampasin ng ang mga daliri ay hinila pataas sa 45 degrees. Pagkatapos ay gumulong sa hakbang mula ulo hanggang paa at sa wakas ay itulak gamit ang iyong hinlalaki upang lumipat sa susunod na hakbang. Magsuot ng nababaluktot na sapatos dahil ang matigas na sapatos ay sasampal sa halip na gumulong. Sa wakas, gawing komportable at kasiya-siya ang iyong paglalakad. Tumutok sa isa o dalawang punto sa bawat paglalakad at unti-unti sa loob ng ilang linggo maaari mong ma-master ang lahat ng mga punto nang hindi na kailangang mag-isip tungkol dito. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.